Guys, unti-unti na nagagawa yung ano, asyenda ni Budong. Ay, pa ba ko lang ng materyales, Dong? Wala ko. Ah, gusto mag-sponsor ng mga ano. Ah, kailangan pa rito ng mga alulod.
Kahit mga tagli-tagli lang po yan.
Stainless kailangan kasi.
<laughs> Stainless pa?
Tsaka mga kahoy, guys, kahit mga good lumber lang na D3.
Lo. Ano mo pa, pre?
Ha?
Parang mo ano.
Baka paggagamot. Makita na naman tayo.
DQ na, DQ.
Dulo na lang to yung
Ay, ito na lang didingdingan.
Sa ito. Dito.
Yan.
Hindi na, okay na tayo.
Ha?
Okay na, okay na. Sunod na lang ulit.
Sabi ka.
Yung plywood, kuya, alam mo, baklasin natin, tapos ano na natin dito, sandal na lang natin.
Hindi na, okay na yun.
Okay na yan, sure ka?
Ano na lang lona, ganun.
Mababasa yan dyan.
Doon na.
Lona na lang.